Lalo sa likod. Sa likod. Kaya dyan palakas siya eh. Parang sinukat. <laughs> harap. Dinan. Harap. <laughs> Inang. Hindi may Ipit. Ante Ipit. Para may botones. <laughs> <yon>, ipit. Ipit. Ante Ipit. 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 Wag kang tip, wag kang titigil lang kasi hindi mo eh. Kasi <laughs> dami. Oh, ipit ang tiya. <laughs> Yun naman, na yung botones. Oh, talikod mo na, talikod. Back view, wow, ganda ng puwet. Sexy. <laughs> ano? Ano? Ipit yata ang itlog. <laughs> <laughs> hindi naman pa